Sa loob ng malamig at kulay abong conference room ng Metro Business Center, kasing tahimik ng library ang kapaligiran habang isa-isang nagsisidatingan ang mga delegado sa quarterly leadership seminar. Sa dulo ng silid ay naroon ang isang projector screen na malaki pang billboard kung iahambing sa sukat ng kwarto at kapwa titles na nakasulat sa puting slide ang mga salitang Guest Speaker Seminar. Limang mesa ang magkakadikit, bawat isa'y may tigtatlong upholstered na silya, kinaupuan ng mga propesyonal na nakasuot ng mamahaling blazer at sapatos na nagliliwanag sa ilaw ng fluorescent. Sa kanan ng entablado, nakatayo si Angela, ang event coordinator na kilala sa kanyang malulutong na Ingles habang paunyan niyang inaayos ang clip-on mic ng MC. Sa kaliwa naman, nakapila ang mga kalahok para kumuha ng kape at maliit na pastry na parang mas mahal pa kaysa sa sahod ng isang entry-level employee. Nasa puntong iyon, pumasok si Elijah, 23 anyos, nakaputing long sleeve na binili sa thrift shop at may bahagyang kulubot pa sa kwelyo kahit paulit-ulit na pinaplansya. Dala niya ang lumang backpack na nangingitim sa may strap at habang nililibot ng mga mata ang buong venue, mahahalata sa alikabok na sumabit sa rubber shoes niyang may punit na gilid na hindi talaga siya karapat-dapat sa marangyang corporate na eksena. Ngunit lalong kapuna-puna ang kanyang malakas na accent mula sa timog. Nalalaman mong hindi siya lumaki sa lungsod nang magsimulang batiin niya ang reception team. "Good morning po. Registration dyan po ba?" Inikot ng dalawang babaeng receptionist ang mata, nagkatinginan at pagkatapos ay binigyan siya ng name tag na nakasulat lang E. Ramos sa manipis na pentel pen. Walang title, walang kumpanya, walang kahit ano. Tila pasahero lang na sumingit sa VIP lounge.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Habang naghihintay magsimula ang unang panel discussion, napilitan si Elijah umupo sa pinakagilid, malapit sa extension cord na may nakasaksak na tatlong laptop. Nasa unahan niya ang table kung saan nakaupo ang apat na kabataang propesyonal na tila sanay sa mga international summit. Halatang galing sila sa mga top university dahil sa accent nilang parang CNN anchors. "Girl, ang cheap ng pagsasalita niya, no?" Bulong ni Claire, Senior Marketing Associate, habang nakatingin sa ibabaw ng cellphone.
Sumagot si Marco, project manager na nakatabi niya. "Oo, grabe. Feeling ko basta provincial accent, wala pang exposure. Baka pumunta lang dito para mang-network. I doubt may maituturo yan." Tumawa ang dalawa pa nilang kasama. Narinig yun ni Elijah. Ramdam niya ang dagok pero inilihis niya ang tingin, kunwa'y abala sa paglalagay ng asukal sa kape. Sa kabila ng sakit, pinilit niyang ngumiti. Batid niyang hindi intensyon ipamukha sa sarili kung gaano siya naiiba. Ang totoo ay lumuwas siya mula Bicol kanoong gabi sakay ng ordinaryong bus, bitbit ang perang pinaghirapan bilang freelance online tutor, dala ang pangarap na balang araw ay maibenta niya ang sariling software startup na dinisenyo para sa mga maliliit na eskwela. Pagsapit ng alas 10, tumindig ang MC at nag-announce ng icebreaker. Inisa-isa ang mikropono upang ipasa sa mga kalahok. Kailangan sabihin, "Pangarap mong gawin sa loob ng 5 taon." Nang makarating sa mesa nina Claire, tumayo siya at nagturil. "Hi everyone, I'm Claire from StratX Solutions, currently leading regional campaigns. 5-year plan is to expand into APAC markets." Parang sample ng TEDx, umalinggawang-gawang ang kumpiyansa. Sumunod si Marco, may British twang pa. "I aim to finish my MBA at Wharton." Palakpakan. Sa bawat pagpapakilala, tila tumataas ang invisible bar. Sumapit na ang mikropono kay Elijah. Naramdaman niyang pinag-initan ng ilaw ang pawis sa leeg. "Hello po, ako po si Elijah Ramos, taga Camarines Sur. Plano ko po na makagawa ng software na pwedeng makatulong sa mga alternative learning system para sa mga kabataang hindi nakakatapos ng high school." Hindi pa man siya tapos, may narinig na malakas na parang pigil na tawa mula sa likod. "Uy, kuya, dapat mag-Toastmasters muna ha?" Sigaw ng di nakikitang lalaki. Lata ang tunog ng tawanan at nakaramdam siya na parang siya ang batang kinukutya sa eskwelahan. Nanginginig ang kamay niya nang isauli ang mikropono at nang mapalingon siya sa harapan, nakita niyang pati ang ilang panelist ay nag-iwas ng tingin, baka mahawa raw sila ng kabanuhan. Umupo siya, sinapo ang noo at bumulong sa sarili. "Para to kay Mama, hindi ako uuwi ng talo."
Lumipas ang 2 oras ng workshop na puno ng jargon, synergy, OKRs, agile deliverables. Tahimik lang si Elijah. Naglilibot ang isip niya sa mga lecture na sarili niyang binuo sa gabi habang umiilaw lang ang kandila sa baryo. Mga slide na nilagyan ng simpleng graphics via open source software dahil wala siyang pambili ng license. Bandang alas 2, nag-break. Naiwan siyang nakaupo, kinakalikot ang papel na may mga notes sa pocket notebook. Nilapitan siya ni Angela, ang coordinator, na may hawak na clipboard. "Mr. Ano nga ulit surname mo?" "Ramos po." "Mr. Ramos, is everything ready for later?" Bulong nito.
"Opo, handa naman po," nangingiting sagot niya. Hindi iyon narinig ng ibang delegates, abala sila sa pag-Instagram ng latte art. Sa di kalayuan, inabot na ni Marco kay Claire ang iPad niya, sabay pakita ng Google search. "Strong accent, negative perception." Tumawa ang babae. "Accents do matter, lalo na sa tech." Parang kutob, ngunit hindi nila alam kung anong samyo ng unos ang paparating. Eksaktong alas 3, muling pinailaw ang stage lights. Nag-announce ang MC. "Ladies and gentlemen, please settle down for our keynote address. Introducing our guest speaker." Umugong ang murmur. Inaayos pa ng lahat ang coat at pantalon, nag-e-expect ng dayuhan o kilalang CEO na sasampa. Ilang segundo ang katahimikan at saka biglang lumakad patungong entablado si Elijah, bitbit ang clicker ng presentation at suot pa rin ang kulubot na long sleeves. Napangingiwi ang mga nasa front row. Kita ni Elijah mula sa stage ang magkahalong reaksyon. Si Claire natigilan, nakahalukipkip, si Marco nagulat na tila napatigil sa pagnguya ng peppermint. Humigpit ang hawak ni Elijah sa mikropono. Kahit nanginginig, tumuwid siyang parang sundalong magpaparada. "Magandang hapon po sa inyong lahat," panimula niya. Bitbit pa rin ang timog na tono at bakas sa mukha niya ang kaba. May ilan ang sumipol ng mahina, pero parang kidlat ang susunod na eksena. Sa unang slide, lumitaw ang logo ng Tierra Tech EDU, isang open source e-learning platform na ginagamit na pala sa mahigit 3,000 ALS learners nationwide. Ikinwento niya kung paano niya sinimulang i-code ang prototype sa lumang netbook habang nagbabantay sa karinderya ng ina. Kung paano siya naglakad ng 10 kilometro para lang makahiram ng stable na wifi sa munisipyo. At kung paano sa unang pagkakataon, nakagraduate ng grade 12 ang 25 dropout na batang magsasaka noong nakaraang taon gamit ang modules niya. Sa bawat linya, lumalalim ang boses, tumitibay ang diksyon na noon ay pinagtatawanan. Gumamit siya ng simpleng analogies. Kung ang pagbuo ng app ay parang pagtatanim ng palay, bawat line of code ang butil, kailangan mo lang patubigan ng pasensya at aruga. Nakahawak na sa baba ang mga panelists, parang kaharap ang TED stage sa Silicon Valley. Sa slide ng financials, ipinakita niya kung paanong mula sa 5,000 pesos seed money, lumago ang user base sa 50,000 monthly aktibo gamit ang partnership sa DepEd. Nang banggitin niya ang one-to-one mentoring program kung saan sinasanay ang volunteer teachers sa remote towns, biglang tumayo si Angela sa likod ng AV booth at palihim na pinahid ang luha. Bawat datos may kalakip na kwento. Bawat kwento may mukha ng kabataang sumulat sa kanya. "Sir Elijah, salamat dahil ngayon marunong na akong mag-divide." Hindi napansin ng audience na lumampas na ng 45 minuto ang keynote address. Sa huling slide, nandoon ang larawan ng maliit na classroom sa bundok. Projector lang ang ilaw at nakalagay sa gitna.
Technology is not just bytes and code. It is the new form of hope. Tumunog ang clicker at humakbang palayo si Elijah sabay bahagyang yuko. Nagmistulang bomba ang katahimikan bago sumabog sa palakpakan, hindi lang basta courtesy clap, kundi tila standing ovation na may halong hiya at paghanga. Isa-isa, tumindig ang mga tao. Una si Marco, sumunod si Claire, at maya-maya nag-uunahan ng makipagkamay. May kinikislap na phone camera sa bawat anggulo. "Grabe, this guy's story is insane!" sigaw ng isang foreign consultant.
Lumapit si Claire. Hindi na maikakaila ang pamumula ng pisngi. "Elijah, I'm honestly sorry kanina. I was unfair." Tinapik ni Elijah ang balikat niya, mahinong, "Okay lang," na may ngiti, walang bahid ng panunumbat. Si Marco naman ay nag-alok agad ng business card. "We'd like to explore potential collaboration." Natulala si Elijah. Sa isip niya, 2 linggo na siyang halos walang tulog kakapindot sa laptop. At heto ngayon, mismong mga taong tumawa sa kanya ang kumakatok sa pinto. Ngunit ang pinakatumatak nang lapitan siya ng isang matandang babae mula sa audience, si Dr. Adela, dating dean ng isang unibersidad. "I have attended countless conferences," aniya, "pero ngayon lang ako umiyak dahil sa keynote. Ipagpatuloy mo." Naluluha si Elijah. Naalala ang nanay niyang nagtitinda pa rin ng gulay sa palengke. Naalala kung paanong pinaglumanan ng hamog ang ginamit na kumot sa bus papunta rito. Sa backstage, nilapitan siya ni Angela, kumakabog pa ang dibdib. "Sadya kitang ipinatawag para sa huling slot kahit hindi ka kilala. Nabasa ko ang blog mo at naniwalang may ibubuga ka." Hinawakan niya ang kamay ng organizer na parang kapatid. Pagkatapos ng seminar, kumapit pa rin ang usap-usapan. Sa hallway, may isang grupo ng company executives na nagplano agad ng pilot test ng platform. May mga HR head na nagtatanong kung available ba siya for leadership training. Tig-iisa ang nag-offer ng libreng subscription sa premium design tool at cloud hosting credits. Ngunit ang pinakamahalaga kay Elijah ay ang tahimik na text ng kanyang nanay, nag-flash sa lumang cellphone. "Nak, napanood namin livestream dito sa plaza. Proud kami sa'yo." Napangiti siya, tumingala at malalim na huminga, para bang pinakawalan ang lahat ng ipinagpigilang taghoy sa mga oras na tinawag siyang cheap, bano o walang lugar sa industriya. Kinagabihan, bago pa siya umalis ng venue, naabutan niyang nakasandal sa pader si Claire, halatang naghihintay. Inabot nito ang maliit na paper bag, isang bagong long sleeve at makintab na ballpen. "Pasalubong mo raw sa sarili mo," sabi ni Claire, "para sa mga susunod na keynote."
Tinanggap ni Elijah at sa unang pagkakataon, nakita ni Claire ang totoong ningning sa ngiting hindi bumibili ng pagpapanggap, ngiting ugat sa dangal, hindi sa accent. "Walang masama sa accent, basta malinaw ang mensahe." Tumango si Claire. "Simula ngayon, sisigurahin kong hindi na ako manghusga base sa tunog." Sa huli, naglakad palabas si Elijah, dala ang bag na mas magaan kaysa sa puso niyang puno ng bagong pag-asa. At sa bawat hakbang papalabas ng gusaling may salamin, sumasabay ang marahang pagsikat ng ilaw ng lungsod, tila sinasambit, may puwang para sa lahat ng tinig, anuman ang tunog, basta tapat at may layuning magtaguyod ng kapwa.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!